Yan mga ka-charm, inaagad na natin siya. Yan, para hindi dumami ang damo sa kabukiran. Yan. Ito ay talahib ba to? Uh-huh. Yan. Kasi dati nagbabayad ako ng magagapas. Matalahib to dati. Kaya ngayon inagad ko siya para hindi kumapal. Yan mga ka-charm. Hmm. Yung, ito yung mga na, na, nalinisan ko na oh. Yan, luya yan. Ito may pinya. Yan. Ayan oh, dumami na naman nga oh. Kaya kailangan matanggalan ko to. So, naalis ko yung pinangtakip sa luya. Yung para sana ay pagka nag, ano na siya, nagbunga na siya, lulutang na lang kasi natanggal ko na. <laughs> Nadumihan ako. So, kailangan ko linisan. Yan. Para hindi kumapal. Diba? Kaya tanggalin na natin siya. Tanggal din naman ang ano niyan, ugat. Ayan. Thank you for watching. Follow for more. God bless you.